Yan guys, kung mahilig kayo mag-fishing, pwede kayong bumisit dito. Ito po yung menu nila at price ng pag magpapaluto kayo. Pag pupunta kayo, hindi kayo nagmamadali kagaya namin. Kasi tagal ang pagkuha ng pain. May boodle fight din sila. And plus, hindi kami nakapag-fishing kasi pa kami. Kaya pag pupunta kayo, kayong magmamadali, dapat talaga yan talaga yung pupuntahan nyo lang. Pwede din kayo mag-inom sa loob.
Okay, manghuhuli po kami ng isda. <laughs> Pupunta po kami sa... Buti na lang dito tayo pumunta, no?
Sila kuya po, Paano na lang.
Oo. Tasaan, kuya?
Wait lang po, papassess ko na lang po kayo.
Sige. Hello. Okay, magrereklamo po yung kapatid ko. Magtatrabaho daw kami. <laughs> Okay. Gagawin po kami ni ate. Saan punta natin?
Mag-fishing po kami ngayon, guys.
Okay. Mamimingwit po kami. <laughs> Ano sa swimming pool?
Ay, daw ko dun.
Ito. Okay, so parang swimming pool. Ang cute. Hindi. Sila po, tatlo kami. Ay, yun nandun po sa labas. Ito. Doon sa hindi mainit po. Stigda mo. Alam mo na daw.
Nangingisda ba kayo?
Fishing yung kakainin natin.
Oo, kakain natin. Pag di tayo nakahuli, so ibig sabihin, wala na. Okay, tabi-tabi po. Okay. Boss Adam, nagpaalam ka ba sa asawa mo? <laughs>
Ano tayo?
Saan po?
Hindi mainit doon. Ah, magfe-fishing sila. Oh.
Mag-CR kayo. Wala.
Meron yung maliit na isda.
Saan?
Ay, nung gumagalaw. Sabi po. Meron maliliit.
Liit.
Eh! Yun.
Liit naman. Gusto ko na mag-fishing. Ang tagal naman nila. Ayun o, merong maliit. Ang liliit. Ayun, ayun, oh, ayun.
Ayun, oh, naglabasan na sila. Choo! <laughs>
May kasama po akong couple.
Ay, kasama mo. Ay, ba't nakaganyan ka ng suot?
Na.
Ayan na. Oh, ayan na, lalaki.
Ang dami na.
Dami na. Nasaan na si kuya? Tagal-tagal naman. Nagugutom na ako.
Nagkukuha na ng ano.
<laughs> Lagot ka ni Kobe.
Ha?
<laughs> Lagot ka ni Kobe.
Sayang na nga daw si Kobe ay.
Bulate.
Bulate? Saan po?
Wala pa. Maghanap pa.
Ay.
Hanap pa bulate.
Maganda.
Yan ang lalaki oh.
Halo-halo lang, may maliit, may malaki.
Okay lang po.
Yan, pain niyo.
Nasaan na po yung pain nyo?
Bulate.
Kuya, pahingi ng pain.
Ito, lumabas.
Ha?
<laughs> Para makapag...
May bayad yung...
Ayun, sige, mano. Bigyan mo na lang siya.
Dam. Yan si Mano. <laughs>
Hindi na kuya, gutom na kami. Ha?
Hindi mag-order kayo.
Order na nga lang kami.
O-order na lang kami doon. Salamat kuya. Pasensya sa abala.
Gutom na yung kasama namin dun eh. Okay, kasi ang tagal ng kuya.
Yan to. Wa out yung <laughs> fishing.
Nga nga eh.
Yung fishing namin, okay. <laughs> Di po kami nakapag-fishing kasi yung kapatid ko nagmamaktol na.
So ayun guys, nakancel yung fishing namin kasi yung asawa ko pong gwapong-gwapo
Nagmamaktol na.
nagmamaktol na, di daw po dito ang daan namin pabalik.
<laughs> Pinapauna na namin eh.
Wala.
Lang, nga.
May vlog sana ngayon si Mary kaso wala.
<laughs> Si Adam po talaga gusto mag-fishing. Ah, si Chong.
Dito ka, madam.
Ha?
Hindi ba eh?
Kaya tayo. Video, sorry.
Seeing eyes of mine, what do you feel?
Yung alam mo, kulang na magbulate na kami dun eh.
Pero may nagpi-fishing na doon.
Meron, madami. Kaso ang tagal ni mo, ano.
Ay, kasi nag-sales stock pa siya eh.
Oo, siseso pa tayo eh.
Sabi niya, ang bulate, libre lang, pero
Ay.
Hindi.
tip na lang, tip. <laughs>
<laughs> Iniwanan tuloy namin.
May dala-dala na siya bulate. Nahiya ako, una na ako.
<laughs> Tinawag ko siya. Sabi niya, malukot yun. Ay, may reaction ng ano yung mukha niya.
Kayo bahala kayo dyan.
<laughs> Hindi mo, iniwanan tayo, no?
Nakakaya kasi dun sa ano, naghanap pa ng bulate.
<laughs> Ewan ko sa parte ng ano, hinanap yung bulate.
Pwede pasensya po sa bala.
Sabi mo?
Oo.
<laughs> Epic fail.
Bulate.
Sumama ka doon. Kung wala lang tayong deliver, eh, pauwi na tayo eh.
Nahilo na nga ako. Gutom.
Kami ang hindi kumain ng kanin.
Aba.
Tilapia ulam sa bahay. Kailangan talaga yung paluto. Huhulihin mo.
Hmm?
Huhulihin yung paluto. Huhulihin ka.
CR na yan ito.
Dapat pinainom niya na.
Hanggang may baon siya. Emperador kasi iniinom, sabi ng masakit sa tiyan pag emperador.
Yan, huhulihin mo yan.
Huhulihin mo.
Good for 5 nga yan, kasi huhulihin mo.
Organic Farm and Farm sa Cavite.
Si Adam talaga eh. Uy, fishing tayo. Iba yung mata ni Adam. <laughs> Alam mo yung mata ni Adam na lumalaki. <laughs> Yung excited. So, sabayan ko naman, tara. <laughs>
Pero ikaw na una. <laughs>
Ay, paano? Nagyosi pa kayo? Tapos si Majo, sabi ni Majo, tara, tara din, tara din, tara din.
Ako kung wala, kung alam ko lang na hindi mahigpit dito, eh, sinama ko nga si Kuya. Pinaalis si Papa. Sama yun, si Papa kasi nagsabi, mahigpit daw dito sa kabila.
Oo.
Papa kasi una-una eh.
Video ka. <laughs> Ano kasi una-una. <laughs> Papa, oh, una-una ka daw sabi mo siya.
Ay, dapat kasama din siya.
Pera.
Mag-fishing din sana siya.
Mag-ano, cellphone.
Hindi, <laughs> di ba? Mag-fishing din dapat siya.
And a fish out.
<laughs> Hindi mo kami pulubi.
Kuya, kuya, kuya. Kuya, sabi ni Adam, uunahin mo na sila, sila nang pagdilimirin mo. <laughs> Nasaan niya si Adam sa akin kanina?
Ay, di ba? Sinabi na hindi dito ang ano?
Nasaan si Adam? Mamaya, kasi nararamdaman ni Adam, tangina, hindi pa yata ako makakahuli. <laughs> Yung pain ni Manong, yung...
Hindi, akala ko 2:00 pa lang. Di ba sabi ko nga 2:00 pa lang?
Alauna.
Wala una.
Sabi mo, alauna.
<laughs> Tingin ko 3:30 na. Nalapak up na guys.
2:00 na.
<laughs>
Sabi sana kayong dalawa pag magdi-deliver. Sabi naman ni Myra, ikaw at si Cole na lang.
Oh.
<laughs>
Eh, tumawag ka naman. Kung hindi ka tumawag, wala kang balak bumalik.
<laughs>
Maghuli kami doon, kaya nakagayon na yun.
Sabi ko sa kanya, deliver na lang kami. Tatlo kami. Sabi niya, sila na lang dalawa pag delivery mo.
Tapos, kayong tatlo dapat, tapos kami maiiwan.
Oo.
Ha?
Hindi. Hindi. Tagal kasi nung ano eh.
Yung gulatan.
Tagal nung bulate eh. Kung saan pa kumuha si Kuya. <laughs> Hindi na. Okay, sige.
Nagtago yung mga bulate.
Ano, next na ka na.
Ano? Ano sa akin, ano?
Tinanong ko sa mama kung may kita po ito mama.
Hindi. Eh, wala ko ulit eh.
Ay, naku, ang bulating yan.
Isang family size na lang.
<laughs> Bulate kasi. Namin kasi ano, dumukot ka muna sa pot mo ng bulate. <laughs> Para nakapag...
Nag-joke.
Yun ang pinakapain.
Oo, oh, yung pinapain.
Nagja-joke.
<laughs> Joke ni Kuya, hindi ko alam maintindihan kung tama.
<laughs> Ano, nasa... Akala ko yun, ano, saan yung bulate? <laughs> Nasa tiyan ko.
<laughs> Tinuturo niya yung tiyan niya.
Yung iba, tinapay yung ano. Kain.
Kain.
Ano ba yung mga
Sayang, di ko dinala yung tinapay eh. Di ba? May natarap akong tinapay kanina.
No.
Nakahuli ka, isang maliit.
<laughs>
Lumabas, late na eh, no?
Anong isda na huli?
Tilapia.
May ano yung kulay orange?
Tilapia din.
Tilapia din ba yun?
Tilapia pula.
Tilapia ba yun?
Yung may-ari eh siya. Nandun yun ako.
Ayan guys, dito pwede kayo mag-order ng iba pang pagkain. Meron sila sa
Hmm?
Sabi ni Ka, oh.
Sino? Sino sabi?
Oh, oh. Sabi?
Grabe. Grabe ka.
<laughs>
Sino nagsabi?
Mamaya mapaglihan mo eh. Sige.
Barangay Bunga.
Pero in fairness, ano sila, paano sila, yung sa tao, ma-entertain sila.
Mm.
Meron na. PS. Meron na. Order.
<laughs> Paano? Paano?
PS.
Sabi ko, sir, on the way na po. Okay po.
Well,
Oo, kumain lang siya.
Yeah, nakakahiya.
Nalinisan.
tinig ko yung pagkabuka ng bibig mo.
Magbibideo na naman yan.
<laughs>
Naka-video. Naka-video. Mayroon ka na oh. May ebidensya.
Joke.
Wala akong babae, no?
Ano yung fishing, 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 fishing mo? <laughs> Kumusta po yung fishing, fishing mo?
Wala.
Yung pagkain, masarap ba? Yung pagkakaluto?
Masarap yung ano, yung sitaw, steam na sitaw.
Alin? Steam na dito. Ikaw, Adam, anong masarap?
Sarap yung ketchup.
Ano na gusto?
<laughs> <laughs> Yung pagka-fishing, ano nangyari? Sa pag-fishing mo, may napulot ka ba?
Tagal ng bulate.
<laughs> Anong ginawa mo kasi? Bakit di mo kasi nilabas yung bulate?
Nagtago.
Si Manong kasi, nandun pa pala sa tiyan niya, tinai pa yata.
Ang
Tinai pa ni Manong yung bulate.
dami niya kasi segue.
<laughs> Oo, alam mo yung nagjo-joke siya, pero hindi tayo natatawa.
Oo. Oh.
<laughs>
So, kasi sobrang hina ng boses niya, hindi natin na maintindihan.
Hina kasi ng boses si Manong.
Uy, pogi oh.
Saan?
Oh, lingon na.
<laughs>
<laughs> Naglingunan, no?
Eh, kanina nga eh, yung jogo eh.
Kita mo lang yung...
Ay,
Ay.
rin ng asawa. Okay lang. Check. Kasama ka
Sa lahat ng video.
sa lahat ng video ko.
Huwag ka mag-alala, hindi naman siya nakakasab...
So, walang ano.
Hindi, eh, ano mo, tapos
Mato, yung sasabihin ko, i-hide ko na lang. <laughs> Booking yata!
Oo.
Ang usapan kasi deliver.
Oh, magdi-deliver! Deliver? Ayan oh, may deliver tayo, diba? Oo, ayan.
Hindi fishing.
Ah! Eh, sino ba nagsabi magpi-fishing?
10 minutes na.
Binanggit lang sa kanya, may fishing din po kami. Sabi niya, uy, tara!
Na-excite din si ate mo.
<laughs> Excited din siya eh. Tangina niya, makakapag-fishing na, makakapag-gala pa. Oh. Diba? Ganun.
Pag ganun. Vista.
Okay po. Tapos na po ang aming ano, magdi-deliver na kami. Wala na po yung fishing-fishing namin. Fishing out. <laughs> Traffic.
Yan mo di sa labas.
Ikaw mo saan?
Ay, hindi mo ano na. Please do like, subscribe, our... Please like.
Subscribe. <laughs>
<laughs> Oh, take 2!
Please like.
2!
Please share and subscribe to our YouTube channel. And please
Click the notification button.
Isa pa.
click the notification bell.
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 <laughs> For forever tonight. <laughs>
YouTube channel. <laughs> Bell button, please. <laughs> Subscribe.
Wait lang, hindi ko pa na... <laughs>
Please like, subscribe, and share.
Please like and please.
Share and click the notification bell for more updates on our videos. Thank you. <laughs>